Good morning! Power! Grabe! Masarap po bang i-enjoy ang buhay kapag wala po tayong nararamdaman? Kaya ko po nasabi to kasi dumating sa buhay naming pamilya na nag-i-enjoy kami, pero dahil yun po yung pakiramdam na parang huling mga panahon na po namin sa buhay dahil po kami ay may karamdaman. Hayaan niyo po ako na isama ang aking mag-ama dito sa stage kasi po sila po ang pinanghuhugutan ko ng lakas. Sila po ang buhay ko. At kaya ko po iwan ang lahat para po sa kanila. Ang story po namin, kami po ay nagtuturo. At simula po nung single ako, ako po ay isang diabetic person. Na kung saan, alam po natin kapag single, hindi po ganun kalawak yung pag-aalala pagdating sa katawan. Pero dumating po sa punto ng buhay namin, nung kami po ay nag-asawa na, hindi ko po alam na ang pinakamasakit na maranasan bilang isang diabetic person ay ang magkaroon ng isang anak na meron pong butas sa puso, dalawa po ang butas niya sa puso. Dumating po sa buhay namin itong batang to, dahil po answered prayer po siya, hiningi po namin po siya sa Panginoon. Nung maliit pa po siya, napakaitim po ng kanyang mga kamay, yung daliri niya. Ang kanya pong mga matay nagluluha ng walang, yung hindi niyo po alam kung saan nanggagaling, hindi naman po umiiyak. Talong po ang kulay ng kanyang bibig. At kapag tuwing aatakihin po siya na parang epileptic, kailangan po namin idikit ang kanyang paa, ang tuhod niya sa kanya, para po makahinga po siya ng ayos. Lahat po ng bata nagkakaroon ng viral infection. At pag dumadating po yon sa anak namin, lumalaki po yung ulo niya kasi tumataas po yung bakterya sa utak niya, kaya po namamaga ang kanyang utak. Hindi po namin akalain na ganito po yung sasapitin niya. At araw-araw na nakikita ko naghihirap ang aking anak, alam ko, dahil sa akin, kaya po siya nagkakaganon.
Bilang isang diabetic person, nag-i-insulin na po ako umaga hanggang at gabi to the point of yung stress level ko po parang hindi na kinakaya ng insulin dependency ko na kung saan parang wala na po siyang effect. At dahil nga po nakikita ko naghihirap ang aking anak, dumarating po sa punto na mas matindi pa po yung tama po ng stress para po lalong maghirap yung katawan ko. To the point na lagi ako naninigas, namumulikat po ang aking paa at kamay, hindi ko po siya mailakad kung wala pong injection. Marami na pong pasa ang aking katawan kaka-inject at hindi ko po alam kung paano na po mawawala yun. Noong nakita ko po na ang kondisyon ng anak ko ay hindi na po ay magtatagal sa Mindanao. Galing po kaming Zamboanga. Ibinaba po namin siya dito po sa Manila na kung saan naging part po siya ng OPD ng Philippine Heart Center. Pero po bago po mangyari yon, dahil po sa pakiramdam ko, wala na pong pag-asa ang aming kondisyon. Dumating po sa punto ng buhay ko na nagkaroon po ako ng diabetic stroke. Nalabulag na po ako ng 5 hours. Dahil po nagtaas po ang sugar level ko ng 700. Yung panahon na po na yun, hinihingi na po namin mag-anak na kunin na po kami kasi po naawa na rin po ako sa asawa ko na wala na pong magawa. Kung hindi alagaan kaming mag-ina, kung hindi po dahil sa pamilya niya, siguro po hanggang doon na lang po yung buhay namin. Until one day, nag-decide po kami pumunta dito sa Manila. Hindi po kami taga rito, iniwan po namin ang lahat-lahat ng trabaho namin para po masustenan yung pangangailangan ng anak ko po. Iniwan po namin yon from Mindanao going to Manila. Nakiusap po kami sa mga kaibigan namin dito. Napatarehan kami pansandalian lang at kapag gumaling naman po kami, kami po ay babawi. Kaliwa kanan para po kami nag-house hopping kung sino po magpapatira sa amin until one day, wala na po nagpapatira sa amin. We prayed a lot na meron pong tatanggap sa amin and we really thank God na meron pong isa sa aming mga church member na nagpatira po sa amin. Na ngayon po ay kasama po natin at partner na rin po natin dito po sa AIM Global. Siya po ay nasa pangalan si Miss Jeng Mariano. At maraming maraming pong salamat po talaga sa kanya. Dumating po ang punto na hindi po pwedeng hindi po kami magtatrabaho dito sa Manila. But then because it's September, Wala po kaming pagpapasukan na school dahil po kami nagtuturo, dahil po nagsimula na po ang school year. Dumating po sa punto na I have to decide to work as a call center agent dahil po para po meron kami makaing pamilya. And it got worse. My diabetes got worse because dahil nga po sa gabi po kami nagtatrabaho at bawal po ang puyat sa isang katulad ko. Dumating po ang punto na every time maiinitan po ako ng araw from work, isinusuka ko po ang sakit ng ulo ko at dahil po mataas po ang sugar ko, umiihi po ako sa aking pantalon nang hindi ko na po nakokontrol na makarating pa sa CR. That is the worst part of our life until one Sabbath, one Saturday. Sabi ko, ito na po yung huli kong simba. Kasi po nahihirapan na po ako na lagi naaarawan galing po sa pagpupuyat sa call center. Sabi ko, mag-isip ako siguro gabi na lang. Pero yung the whole morning, hindi ko na po kakayanin. Sa awa po ng Diyos, siguro, hindi po siya papayag na hindi po kami magsisimba, mapupunta sa church. Na-meet po namin ang isang taong nagbukas ng aming isipan na meron pang buhay, meron pang pag-asa na maging maayos ang aming mga kalusugan. Wala pong itong iba kung hindi si Mr. Ramon Alburo, ang founder ng grupong Tulungan, Walang Iwanan, simula sa hirap hanggang sa ginhawa ng buhay. Maraming maraming salamat, Kuya. At sa grupo po ng A1 Dragon, sa pamilya po ng Alburo, na kung saan alam ko po kung hindi niyo po sa amin binigay ang AIM Global, siguro po patay na po kaming mag-ina. Dumating po sa punto na humingi po kami ng tulong sa kanya. Sabi ng asawa ko, nakita mo yung mag-ina ko, may sakit, pwede niyo ba kami bigyan ng trabaho? Dinala po namin kami, Sabado yun, sa 7th floor ng Burgundy. Akala ko po, hanap buhay ang ibibigay sa amin. Job interview, inupo po kami sa seminar. But all of a sudden, hindi lang po pala hanap buhay ang binigay sa amin ng AIM Global, kundi buhay po namin, binalik po niya ang aming mag-
Yes!
Hindi ko po akalain na gagaling po yung anak ko sa complete. Hindi ko po akalain mawawala po yung insulin ko, mawawala po mga maintenance ko dahil po sa produkto.
Ng AIM Global. Alam ko po, siguro po kung wala pong AIM Global, kung wala pong produkto ninyo, wala na po siguro kami. You are an extension of our lives. Naging oxygen ang mga produktong ito para po mabuhay po ulit kami. At hindi ko po talaga lubos maisip na kung mawawala po ito, sigurado po wala na po kung iba pang makikitang produktong kasing galing ng AIM Global Products. Alam ko po yan.
Ngayon mo sabihin bakit ka mahiyang ialok ang produkto. Guys, tuloy-tuloy lang.
Kaya po doon sa mga hindi pa nakakaranas, maging parte ng buhay ninyo ang